Pang sa'yo to eh.
Wag.
Tingin picture.
Customer number 18, please claim your order. Customer number 17, please claim your order.
Number ano tayo?
Thank you.
Talia, tingin mo ako. Talia.
Ayan na naman si ate mo, ganda-gandahan na naman.
Ay, wala lang. Wala. Wala lang yun.
Wala lang yun.
Ah, Lelek, palit na daw kayo. Palit na lang daw kayo.
Balik na tayo.
Oo. Ayaw niya.
O, pagawa nyo na to.
Customer number 19, please claim your order. Thank you.
Naiyak si Tita Rhea. Si Tita Rhea naiiyak.
Gantong gutom na ako eh.
Customer number 19, please claim your order.
Ano masasabi mo?
Thank you.
Kiss mo si Tita Rhea! Kiss!
Ha? Kay Hana.
Ay, nay, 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 daddy, yung pagkain mo. Ano ka na nga tubig niya?
Ano? Ano masasabi mo? Wag mo ano bang magasgasan. Bigyan mo to.
Sana all. Sana all, mahal na mahal.
Wala mo lang kariya reaction eh, no? Yung parang ano lang, parang... ah.
Baka expected niya.
Hindi. In-expect mo yan? Ha? Ano nararamdaman mo ngayon? Para sa vlog, anong nararamdaman mo?